Oh, di ba? Nakakuha tayo mga guys, eighty-seven pesos. So, sa taas ng B T S pop-up store, dito yung pop-up ni I U. Ayan, ang ganda! Ang ganda! Ito, maluwag-luwag. May twenty-four to May thirty. Dito yan sa third floor. Wow! Pretty, ang cute! Ay, ito, grip talk naman. Yan. Ang ganda talaga ni I U. Ano? Ay, ang gaganda ng mga merch. Oh, ang ganda. Wow! Sticker. Sticker ba to? Oo nga. Ay, tas ito may pasample sila. Ito yung film set. Roll memo sticky. Ito ang nostalgic. Ang cute photo film keyring. And may washi tape din siya. Ayan, pwede mag-sample-sample dito. <laughs> Ang cute ng pantulog. Postcard. one, three, one, two. Ayan, may binder. Lagay ng mga photo cards nyo. Then, post stamp. Ang cute naman ito. Ganda ng mga merch ni I U. Oh. Oh, ang ganda. Ang cute din ito. Para siyang ano, tote bag na ano. Iba yung tela. Ano ba tawag dyan? And then, parang yung sa monochrome mo. Wow, ganda. Ang cute nung keyring, oh. Bucket hat. Then, postcard. Merong lyrics book. Then, ball cap. And then, wow, ganda nito. Clear frame. Ito yung sa poster set. Yan na, yung light stick ni I U. Tapos light stick parts. Wow. Ayun, saan ilalagay yan? Ang galing, oh. Cute. Ayan, pwede kayo mag-picture-picture dito. Oh. Papa, papa-picture din siya. Ang ganda ng spring rolls, oh. Ang ganda na itsura. Yung pa iba. Wow. Pork and shrimp. Tapos yung isa, chicken barbecue. Bumili sila mama, tig-isang flavor, taray. May mga sticker dito, mga K-pop, tsaka mga photo cards. Official kaya yan, guys? Ang cute, may ENHYPEN. May album din. Yan oh. May golden, may layover. Ah, dito yung mga official photo card. Ito, meron ding Enha. Wow, meron nga. Ang galing. Yan oh. Japanese to, diba? Yan. Hala, ang dami dito. Wow! Wow! Ang cute naman. Wow, hindi pala kita. Pero yan siya. one hundred thirty-five oh. Mga photocard, may ninety-nine. Pero official siya.
Ito, mahal na mahal, two eighty.
Ah, okay. Ang ganda nga. two eighty?
Depende sa...
Ayan, may Enha din. seventy-five.
Wow! Sisong! Ala, magkano yan, sisong? Wow! Ang daming isong dito, guys. Teka lang, mama, mapabili tayo dito, mga person. Ala!
Serious mode na po siya. Naghahanap po kasi ang ganda daw po ng mga photocards.
Pricey na ng mga photocard. Baka ano siya talaga. Iba yung value. Ala! Meron pa ditong his. Oo nga, mahal nga nine hundred two. Ayan o. Taray. Buti na lang may ganito na ako. five hundred to. Bili na natin itsi! Sa The Icon pala. Kaya pala ganun. Mm, ganda! Tapos dito nagpapatugtog ng My Universe sa Disney Plus na. Ganda! May mga activity ata sa loob. Ay, si Bangtan! Ayun! <laughs> Guys, nag-self-checkout ako dyan. Ang galing. Tapos ikaw na rin yung mag, ano, magbabalot. Ganito. Kain tayo, calamari. Grabe yung baby back ribs. Dalawa kanin. Tapos, thank you, Jeter, sa Oreo cream cheese.